So, ang balak ko, mula elementary hanggang college, yung scholarship naman.
Mm.
Ay, yun namang elementary, sa public schools, libre naman yan.
Opo.
Yung secondary naman, libre din. Yung K-12 lang, may konting voucher program yan kasi nag-a-adjust pa tayo from K-12 nga. Pero ang balak ko, mula elementary hanggang college, di ba, magkaroon kami ng libreng pag-aaral all across. Tapos masuportahan namin sa gamit, masuportahan namin sa uniforme, yung pambubudol dati na magbibigay daw ng laptop tsaka ng tablet.
Mhm. Mm.
Kung wala akong ubos ng pondo, ibibigay ko din lahat yan. Uniforms, kumpleto ang uniforme. Di ba? Pati yung mga gamit ng mga teachers natin, mga professors natin, magpupapasok tayo ng mga magagaling na teachers, professors para yung yaman ng karunungan ng mga kabataan, di ba?
Mm.
Yung mga magagaling na professor, ipapasok ko lahat sa pamantasan. Pangarap din po namin magkaroon ng dagdag na kurso sa aming pamantasan ng Cabuyao.
Mhm.
Bilang isang abogado, gusto ko magtayo ng College of Law sa aming university.